So, yan, mga kalingap. Happy 6 months ari. Yan. Sa Maglangga Forever. Pagaba, oh. From Tita Rochelle Langga Group, oh, di ba? Ang ganda ng preparation, oh. Dalawang cake. Jackpot na naman ito.
Pulang-pula yung mga heart.
Ito po yung bagong celebration.
Ito. Gilas Pilipinas.
Uy, grabe, may Gilas Pilipinas pa. Lupit, oh. Pang international yan.
Ang taas ng mga manok, oh.
Kaya nga. Maganda yan, hindi makakain ng mga predator yan. Ganyan.
Kasi ano?
Sausawan.
Isda.
Daming ko, no?
Saan ito lalagay?
Ito, gilid, gilid lang sa ano. Isda.
Message ko, happy 6 months Message ko, sana mas lalo kong alam ko naman na lagi
Daming ko ano naman.
Manok.
Oo. Ano naman ito?
Chicken stick.
Sa ano, wala pa kayong pagdaraanan sa mga pagsubok.
May ganun pala, chicken stick.
Oo. Ayan mga kalingap, sa ngayon ano, happy 6 monthsary sa maglangga natin po ano. At ayun nga, marami na namang handa dito.
Yun, sana forever na kayo. Kasi para sa akin, kayo yung binaba dito sa lupa ng dalawang anghel at para pagtagpuin. Kasi
Bre, ha. Handaan mo na, magkuha lang kami.
Ha?
Magkuha lang kami hanggang.
Sige.
Ay, diet lang tayo niyan. Mag-isda lang ako.
Eh, buti walang litson.
Uy, may chapsoy.
Yan, litson, walang litson. Ayan.
Naghanap kami kanina ng ano, ng pugo, itlog, wala.
Ang dami.
Ay, gawa tayo ng ano.
Langaw sa una no.
Philippine.
Ay, ko. Kanya akong target. Ang pa sa kupan. Ano ako ah. Asan? Unsa na day oh? Ay, yung anak. Unsa na? Ay, pansit. Ay, ano kutsara ko kuha.
25 ang order niyo.
May gloves dyan, may gloves.
Order. Order lang kayo. Anong orderin niyo?
May gloves dyan. Eh, ganyan natin.
Ito, 35 ang order ni Kuya.
Ay, grabe, mahal.
Ito,
Sige na, sige.
Ay, grabe, mahal. Mahal.
Ano man yan niya? Ano?
Ano natin? Di dapat may... Ay, ito, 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 ito.
Sige. Baka yung mga
Langgam.
buhangin, buhangin ha.
Wala, maano na.
Ayun. Ayan.
Oh, bili na, bili na! May tamos ka Sila, love, love.
Wala ako alam dyan.
Delikado na naman yata yan.
Ayan, may lihan.
Kanang mga dala na.
O, dili na mo.
Oh, to, dala ka na rin.
Kaya Alex, dalaga ba?
Ulitaw, ulitaw.
Di na dalaga.
Parang ako lang yung lalaki dito ah.
Ate Irene.
Nako.
Ate Irene.
Dito.
Unsa man imong cellphone nga mamatay man ni?
Ay. Dang.
Baka may
Wala akong cellphone, nandun naka-charge. Ito okay.
Dang. Dang, dire ba? Ato ka ng ano, kuan.
Mga dalaga daw doon sa unahan. Mga dalaga.
Mga dala na. Doon daw.
Mga dala na.
Dapid na. Dire.
Okay, siyempre, simpleng celebration lang po ito. Ate Erin, hawakan mo lang muna to. No, simpleng celebration. Salamat po sa Team Rosel Langga Group. No? Sila po ngayon ang ating sponsor. Salamat po sa inyong effort, no, sa pagluluto, lahat. Dumating si Glaiza kanina, dumating kami, hindi nila pinatulong kasi kaya daw nilang lutuin lahat. So, ang sabi ko, thank you. Di ba? <laughs> So, ngayon, unang-una, thank you po sa ating sponsor ngayon. Sa grupo po nila, ayan, sa admin and members po ng Team Rosel Langga Group. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At nag-effort pa sila na pumunta rito sa Daet, makarating dito sa Kubo para siyempre masaksihan din nila kung ano po yung napapanood lang nila noon tapos nasaksihan nila in person dito po sa Daet. Ayan, pray muna tayo. Tayo muna tayong lahat. Ayan, Panginoon, salamat po sa gabing ito at ipinagkaloob mo sa amin yung napakagandang panahon na may pagdiwang itong pag-celebrate po ng pang-anim na buwan sa dalawang mag-irog. Gabayan niyo po silang dalawa, Lord, at ibigay niyo po sa kanilang dalawa ang gabay at Blessing para sa kanilang dalawa. At siyempre, hinihiling din po namin sa iyo na mapaglabanan nila ang lahat ng mga pagsubok na dadaan sa kanilang buhay. Salamat din po, Panginoon, sa lahat po ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin, sa lahat po ng kaligtasan na ipinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw naming misyon. Thank you po, Lord, sa lahat-lahat, no? Sa lahat ng and Rachel Morales. Salamat, Panginoon, sa lahat ng ipinagkaloob niyo po sa amin. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Ayan. Ano yung sunod? Asan na yung cellphone mo? <laughs> Nawawala kasi yung ano, yung cellphone ni Ate Marsan na ano ba tawag nito? Nagpa-password. Okay. Next po natin dito ay ang opening remark po ni Dodong Ruel of Malalag, no? Para sa programang ito, no? Para sa selebrasyon na ito. Ruel of Malalag, ayan, opening remark message. Susundan ito ng mga mensahe ng mga member ng Matubang and Morales family. Okay, Dong Ruel.
Wala na?
Hindi pa yan. Tiwala ka lang.
Mamaya.
So ayan, unang-una sa lahat, magandang gabi po mga kalingap sa ating live viewers, sa mga kasama namin dito. Siyempre sa mga bisita natin, si Ate Irene and si Ate Melanie. Salamat sa inyong pagpunta dito sa Daet and anytime, welcome na welcome kayo dito sa Kubo or kahit saan man, kahit Kinalangga. So, ayan, another month naman po ang celebrate natin together with Langga and sa aming dalawa, no? So, thank you so much po dahil andito po kayo. Nakiselebrate po sa aming monthsary po, ano? And syempre sa ating mga live viewers, maraming salamat po. Kaya, ayan, wala po kami ibang masabi kundi yung aming taus-pusong pasalamat sa mga grupo, no, nagbigay po ng mga suporta sa amin. Kaya ngayon, another group naman po ang nag-initiate po ng ganitong paghahanda po para sa amin. Kaya totally appreciated po. And di ko po pahabain pa yung ano, baka basang sisiw tayo ngayon. Thank you po and God bless.
Ano yun, minamadali? Hindi yan uulan, magtiwala kayo. Ambon lang. Ambon lang yan. Next po natin dito ay ang message po ng isang senior. Siyempre, nakakasalita lang ng junior. Pre. Wala yan. Huwag niyong isipin yan. Oo, pareng Awe. Dali, dali. Pasagdi na sila diya. <laughs> Dali, dali, dili na muulan. Dali, dali.
Celebration.
Kaso nga lang,
Yan, inulan tayo ng blessing ngayon.
bigla dumating yung blessing daw yun sabi ni Kuya Mario. So wala man na-expect ng ganitong uulan kanina. Maganda-gandang panahon, mainit.
Ate Amelia, may silbi ito eh.
So, hindi expected na
Ah, di ba? One sharing!
Ayan, grabe.
Si Alfie.
Ano na lang tayo, compress na lang.
Ano to eh, merong ano to eh, kagamitan.
Compress na lang, compress para magkasya tayo.
Tumino, para mabasa.
Ambon lang yan, hindi yan bubuhos kasi ano tayo eh.
Daan lang yan, mamaya libo na.
Patatapusin muna natin. Sugag iko, oy. Palayo. Kana. Ayan. Okay, so ayan, nag-message na si Kuya Awi kanina from Matubang Family. At siyempre, bigyan natin ng daan din po si Langga para sa kanyang mensahe.
Kana good. Putol-putol lang kung may mga message.
<laughs> At natawa si Mabi.
Hello po, good evening po sa ating lahat. And syempre sa mga viewers po, sa bisita po natin, sila Tita Irene and si Tita Milani po. Gusto ko lang pong sabihin sa inyong lahat, sa mga viewer po, sa lahat po ng supporters po namin, sa bisita pong nandito ngayon, ay maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo sa aming dalawa ni Roel, ni Langga. And salamat din po sa inihanda nyo ngayong gabi sa Team Rochelle Langga Group. Maraming salamat po. God bless.
Ayan, palakpakan natin si Richelle, no, sa kanyang mensahe. Napakagandang mensahe. So, ayan. Ate Mabel, halika rito.
Sa'yo daw.
Halika rito, dali.
Giikim.
Siyempre, Morales yan eh. Di ba? O, dito ka. Anong message mo po sa dalawa? Yun lang, simple lang.
Hindi ako nakapag-prepare.
Kaya mo yan?
Kanta ka na lang.
So, ayun.
So ayun, stay strong sa inyong dalawa. Alam niyo naman kung gaano kami ka supportive sa inyong dalawa. Sana lagi kayong magkaintindihan. Love, love, love lang. Yun, happy monthsary. 6 monthsary. Yun lang. Thank you.
<laughs> Ayan, si Ate Mabel, no?
May pailaw.
Siyempre, dalawa na sila.
Mahal
Sino pa ba?
Yan yung mga audience. Kaway, kaway.
Shout out po, no, sa ating viewers, no, si Kuya Awi. Kalingap Angeli, halika rito, Day.
Grabe. May flashlight.
<laughs> Mura mag dim light. Day! Asa na maka Day? Ay, dili sa mo istorya. Ay, di sa mo message. Kinsa man. Ah, si Kuan, si Mama ni mo dong. Ate Maritzo, unsa may imong ano kuan message?
Salamat lang ba?
Dali na, Ate Maritzo.
Mayaman daw siya.
Ano yan?
Oh, di ba ganda, di ba? Message ano to, oh, blessing, ulan. Ayan. Ate Maritzo, unsa may imong masulti, no? Kung pwede Bisayaon, Bisayaon. Kung kaya Tagalogon, Tagalogon. Ayan. <laughs> Siyempre, pasalamat kung unsay mga imong naobserbahan sa mga bisita nga niabot dire, tanan, unsay imong masulti. Mo to imong sulti. Sige. Bisaya katawa. O Bisaya lang.
Sige lang, sige lang dito.
Ate Irene.
Bisaya o Tagalog.
Maraming salamat.
Ate Irene.
Maraming salamat na naamo dire.
Kana, kana.
Salamat sa mga bisita. Oh, happy anniversary. Ano, happy 6 months.
Advance. Advance sa Ate Cho.
Salamat po sa mga sponsor, supporters, of viewers. Salamat po.
Ayan. Palakpakan natin si Ate Maritzo, no? Siyempre, mama ni Dodong yan, saka papa niya. At kasamahan, no? Pwede? Asa si BG Skim?
Walay po.
No, naula na.
Ay, stranded.
Ayan. Okay, siyempre, ang laging alalay ni Roel of Malalag sa araw-araw, madaling mautusan, madaling mapakisuyuan, walang iba kundi si John Rivera Official. Ayan.
Alam niya na eh.
Toto, ayan. Siyempre, ito si Toto. Alam naman ni Dodong lahat, no? Kung ano yung kailangan ni Dodong, nandyan yan. Okay, to, message to.
To, Tagalog ah.
Happy birthday.
Kahapon lang yung birthday.
Message nga sa ilang duwa.
Kaya sa Maglangga, ano? Yeah. Stay strong at siyempre,
Ay, ayan na. Yan na ang kanya.
So, good luck sa inyong dalawa. Pagpatuloy niyo lang kung ano man yung sinimulan niyo dalawa. At dito na kami sa inyong likuran. Good luck.
Haba.
Ano daw?
Haba yun. <laughs> Haba na yun.
Okay. Maraming salamat kay Toto. Siyempre, pag si Toto ang hingaan nyo ng mensahe, huwag kayong umasa na pahabain yung mensahe ni Toto. No?
Yung kaaway niya, oh.
<laughs> Okay. Sino pa ang pwede nating na magbigay ng mensahe? Kuya Regan Vlogs. Halika rito, bro. Siyempre, si Regan, kasamahan natin. Siyempre, lahat naman ng ginagawa niya is Ayan. Okay. Welcome po sa Kubo, Pastor J. Morillo and Nathan Cute Vlog, Mr. J, and Marky. Ayan. Kalingap Marky, lang isang magjowa. No? Kasi kung hindi natin gawin yung hindi nyo magagawa o hindi nyo kayang paglabanan yung simpleng pagsubok lang na dadaan sa inyo, hindi natin matatawag. Siyempre, bibigyan natin ng last message po yung aking kumpare kasi hindi ko naman in-expect na darating yan dito. No? Alam ko si Kalingap Awi yung nag-ano niyan.
Ako.
Welcome po dito sa Kubo, Pastor J and Mr. J. Pastor J. Morillo and Mr. J, the PWD. At Pading Nitan, halika rito.
Ang padihong ko na babae.
Ayan, siyempre, no.
Hindi ko talaga in-expect.
<laughs> Ang dami namin pinagsamahan nito, no? Si Nathan Cute Vlog. Ang dami namin pinagsamahan simula pa nung batch 1, second batch hanggang tumagal. Ang dami namin pinagsamahan, ang dami nakakilala sa amin sa Solid Kalingap Viewers. Siyempre, hindi naman pwedeng wala kang mensahe pa di.
Ano sasabihin ko? Pumunta lang ako dito kasi sabi ni Kuya, may pagkain.
Si, huwag ka muna magsalita. Mensahe ang hinihingi ko, mensahe. Para sa kanilang dalawa.
Yun lang pala dalawa eh. Kung sinabi mo agad-agad, sinabi ko na agad doon kanina pa. Kaya alam ko, makakain na tayo pagkatapos ng message ko, di ba?
Hindi pa.
Ano, mayroon pa marami? Oy, maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko talaga inakala na ganito madadatnan. Kasi sabi ni Kuya Awi, meron lang simpleng kainan. Nakakatuwa naman yung simpleng kainan. Bongga. Anong mayroon pala? Uy, pasensya na po kayo ha, Boss Ruel, ha. Alam niyo kasi si Boss Ruel, nung unang pumunta dito sa Daet, Madam Michelle, di ba? Kung pagmumukha nito, kilalang kilala sa Quiapo, manghuhubad ng relo, di ba? So maraming maraming salamat, you know, kasi kahit papaano ay malaking ano to, opportunity na nakapagsalita dito sa grupo nila Ruel. Hindi ko talaga in-expect ito. Dahil lang talaga aksidente lang na pumunta talaga doon si Kuya Awi. Siyempre, magkakilala naman ni Kuya Awi. In-invite ako pumunta dito kasi talaga may malabo naman ako, pre.
Babae ka ni Dia!
Ayos ka! Usapan mga ganun. Mga usapan lalaki na lang yan. Ayan, so nagpapasalamat din ako kasi sila Palirigan saka sila Pali Alpi talaga. So, kumbaga, yung mga tinuro ko sa kanila, nadala nyo ba, pre?
Naiwan, bro!
Yan tayo dyan eh. So, nung ako talaga nagkaroon kasi ng team sa Bulan, sila po yung mga Team Nathan kami dati, Team Nathan, ayan. Tapos, eh, siyempre, si Bakla, nagura-gura sa kamay nila, naiwan sila doon. Hanggang tuloy-tuloy hanggang ngayon. O, di ba?